Hello guys! Magandang araw! For today's video, ipapakita ko sa inyo kung ayong um, member ng aming family. Yun yung um, iba-iba naman tayo ng ano eh, ng paniniwala. Pero sa amin, binili namin to kasi nagbibigay ng swerte. Pero alam naman natin na yung Diyos talaga yung swerte sa atin. Parang gabay lang sa atin. So, ito yung papakilala ko sa inyo is yung um, swerte ng buhay namin at unang-una is si Papa Jesus yun. At pang kilala ko sa inyo itong lion at tiger namin. Itong tiger na to is um, galing to kay ma'am. Tatapon niya. Sabi ko, ang ganda naman. Sayang homemade siya. Ah, handmade na tiger siya. Galing sa um, Japan daw to sa kanya. Matagal niya itong um, tinago sa U S. Kaya lang, nung nagpa-package na siya, um, pinapackage niya. Tapos, pag-unpack niya, sabi niya, I don't want this. So, sabi ko, okay, can I have it, ma'am? So, yun, binigay niya. At saka ito din na, ano siya, made of um, stone. Bato siya, made ng bato, handmade siya. Sabi ni ma'am, so expensive daw. But he don't like it na kasi nga daw, it's been a long time na sa kanya. Tapos, ito naman yung fish namin na arwana na may, um, may mga ano pa nga siya, crystal, crystal something. Yan. Tapos, ito naman is, um, parang decoration lang naman to siya. Para, um, orchid siya na nilagay sa glass. Ano to siya eh? Niregalo to kay, ano eh, kay sir. Tapos ayaw ni ma'am. Tatapon niya. Sabi ko, can I have it? It's so cute kaya, no? Crystal siya. Tapos may ano sa loob. Papakilala ko sa inyo, first si... Ay, yung unang-unang dumating talaga sa amin is si Pipi. Ito si Pipi. Ah, uh, dito na siya sa amin since um, twenty twenty twenty, twenty nineteen. Yes, ito yung pinakauna namin na a dwarf. Si Pipi ang pangalan niya. Yan. May pagkain siya, biko at saka may juice siya. And then, ito yung frogs namin. Ito, may mga shells din kami. Tsaka may mga coins dyan. So, pag may coins ako sa wallet ko, nilalagay ko siya dito. And then, yung pangalawa naming alaga is si Pipito. Mas si Pipito kasi, malaki siya. Pero, pareho lang shop na binilhan ko nito. Kaya lang, malaki si Pipito eh. Di ba, Pipito? Eh, tsaka may isda si Pipito. Namingwit siya. Parang namingwit siya. Tapos, um, nakakuha siya ng malaking isda. Tapos, um, may mga coins sila dyan sa mga, um, sa mga, uh, baba nila sa paa. Tapos ito kasi si Pipi, si Pipi, nagpupo siya. See? Ma- nagpupo siya. Nagtatae siya ng mga <laughs> coins. Di ba, Pips? Si Pips tawag namin dito eh. Tapos, si Pipito. And then, may horsey din kami na maliit. Nilalagyan namin siya ng mga pagkain. Yung asawa ko, every morning talaga, nagkakape kami. Sila din nagkakape. Nilalagyan din namin sila ng, um, nilalagyan namin sila ng, um, ano tawag dito? Hmm, kape or tinapay. Pinapatong namin dito sa glass. Ito kasi royal to eh. Tapos sabi namin sa kanila, kape na kayo! Pero, hindi naman, hindi naman ibig sabihin mayroon kami dito, eh dito na kami umaasa. Kailangan mo din magtrabaho, kaya lang, parang tutulungan ka lang nila. Kami, kaya nga pag umaalis kami, pumupunta kami sa province, nasasad kami naiiwan sila. Parang ano na sila sa amin eh. Ah, parang aso na. Yung alam mo yung nag-aalaga ka ng aso, ganun. Yan, yung mga pagkain niya. Tapos may ano din kami, may Buddha dito. Ito kasi, binili ko to, asset na siya. Yan. May coins din siya ng marami dyan sa baba. Kaya lang yung mga daga, nang, naiinis ako kasi, um, nung nilagyan ko siya ng bigas, nauubos yung bigas, kinakain nila. Kaya since then, di ko na, um, nung naubos nila, di ko na nilagyan ulit. Kasi na ano, natutumba yung mga Buddha ko dito eh. Yun. Mayroon kami nito, pero kailangan pa din natin magtrabaho. Kasi hindi naman yan sabihin, ay, siswerte ka. Di na, siswerte ako na itong araw na to, di na ako magtrabaho or hindi na ako kikilos. Kasi may malalaglag na mga swerte, hindi ganun. Kailangan mo pa rin mag-pray sa Panginoon, mag, um, mag, uh, maghingi ng gabay sa Kanya or something. Hindi naman ibig sabihin na mayroon ka nito, bibigyan ka lahat-lahat, eh, di ba? Parang ano lang, parang Um, parang pangpagaan lang ng buhay mo ba? Ganun. Pero masaya kami, nandito sila. Sila Pipi. Uh, bala ko nga, nadagdagan pa sila ng isa eh, pag uuwi na kami sa province. Diba, Peps? Kinakausap namin to sila. Yung anak ko, pag may maraming candy, yung bunso, pag maraming candy dito, yun. Kiniki, inaano niya na lang si Pips, piniplink niya lang yung mata niya, tapos kukuha na siya ng candy ni Pips. Sabi, Pips, pahingin ng candy. Yun, kinakain niya. Siya yung nakakaubos ng candy ni Pipi.
Hindi yung daga.
Hindi yung daga. At saka minsan din, pag nalag, naglalagay kami ng mga candies dito, kinakain ng daga, kinukutkot nila uh, paggabi na. Gigigil ako. Kasi minsan, nilalagyan ko sila ng mga candy, yung mga chocolates na mga mumurahin lang. Ano talaga, kinukutkot ng mga daga. Kaya yung mga langgam, ay naku, dumadami dito. Itong si ano, itong lion na to, sobrang happy ako nito eh. Sobra. Ang ganda niya talaga, as in. Mahilig kasi si ma'am sa lion na mga ah, ganitong mga kaartihan na, na lion ba. Yan. So, yan. Gusto gusto ko to sila. Excited na nga kami, dalhin namin sila sa province. Kaya lang, yung asawa, ay yung mga anak ko, sabi nila, dadalhin na namin sa province. Ipagdadalhin naman namin, wala pa kasing tao doon. So, since we are here pa, kailangan ng magbigay ng mga pagkain nila Pipi, Pipito. Kaya, hindi din sila makaka, um, alis dito hanggang dito pa kami. Sama-sama na kami pag uwi namin sa prob- probinsya namin. So, yung maka- ma-share ko sa inyo na ito yung mga alaga namin. Yung asawa ko laging kinakausap ko sila eh. Di ba, Pep? Si Pito? Thank you for watching our vlog, guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko kasi um, nagtatahi ako ng polo ng asawa ko. Ah, tapos na ako, so I have to rest na kasi may trabaho na naman ako bukas. So thank you for watching our vlog, Team Danias Vlog. Thank you so much. We really appreciate it. Thank you. Bye-bye.